Hello, mga kachika! Grabe, sobrang daming ganap ngayong linggo, kaya eto na, ang one week ganap ng LizQuen. From Liza Soberano's international fashion trip sa Singapore with Chanel to her back-to-back events and new single hanggang sa usap-usapang love life ni EnriqueGil na pinagpipiestahan online. Kaya kung gusto mo ng latest, unfiltered pero classy na chika, stay tuned dahil dito sa channel na to walang mintis sa tea. So ayan mga beshi, nagsimula ang linggo ni Liza sa Singapore para sa Chanel Cruise 2026 show. Grabe ang social ng event, kasama niya ang ilang international personalities. At hindi lang siya pumunta for a day ha, halos 3 araw din siyang nagstay sa Singapore para sa buong Chanel experience. Day 1 pa lang, nagkaroon sila ng Chanel Welcome Dinner kung saan nagkakilanlan ang mga invited global artists and creators. Day 2, syempre the big Chanel show, kung saan nagpasabog ng elegance si Liza in her chic black outfit. At day 3, may exploration day pa around Singapore. Nagpunta sila sa art spaces, nagtour sa city, at nagkaroon ng bonding moments with the Chanel team. Grabe mga sis, parang Emily in Paris pero version ni Liza sa Singapore. Makikita mo sa mga IG post niya na super thankful siya sa Chanel for the invite. Ang caption pa niya, may dream come true vibe. Halatang in-enjoy niya every moment. At sabi nga ng mga fans, she didn't just attend the event, she owned it. Main character energy talaga si ate mo, Liza. Pagbalik niya sa Pilipinas, aba hindi man lang nagpahinga si Miss Global Girl. Agad siyang dumalo sa Professor Bengal by Dr. Sheba Event, isang brand na focused sa pet wellness. At perfect ambassador talaga siya kasi alam mo bang may lima siyang rescue cats sa Los Angeles? Kaya supernatural sa kanya tong campaign. Ang cute nga ng mga fans sa comments. From Chanel runway to cat mom realness. Ganun siya ka-flexible. One day fashion queen, next day animal lover, multi-talented and multi-hearted. Midweek naman, ayan na ang sunod-sunod na endorsement shoots. Ang glam team niya, sina Perry Tabora, Mickey C at Renz Pangilinan, halos araw-araw may tag sa kanya sa stories. From beauty brands to fashion layouts, talagang booked and busy si Liza. Every appearance niya trending agad, parang lahat gustong maging LizaSoberano for a day. Ang sabi nga ng mga netizens, she is booked, busy, and unbothered. At totoo, kasi kahit loaded ang schedule, fresh pa rin. Parang walang puyat, walang stress, puro goddess energy lang. At syempre, hindi rin magpapahuli sa social media. Si Liza ngayon sobrang active na ulit sa TikTok at Instagram. May mga bagong reels, transitions at mga candid posts na sobrang natural at funny side niya.
Ang sabi nga ng mga fans, this is the Liza Soberano era we've been waiting for. Yung vibe niya ngayon, confident, free, and happy. Kita mo talaga na nag enjoy siya sa ginagawa niya, parang wala nang pressure. Just pure love for her craft. Ito na mga ka-chikka, ang pasabog ng linggo, Red Ferrari. Yes, Liza's upcoming single set to drop this November the 14th. Ang sabi ng mga fans, this marks a new chapter for her, from actress and endorser to full-fledged recording artist. Ang title pa lang ha, Red Ferrari. Fierce and powerful vibes agad. Feeling ko it's gonna be an empowering, confident anthem. So mark your calendars, mga sis, kasi isa na namang panibagong era ni Liza ang magsisimula. At alam niyo ba, sinasabay din niya ang Hope Studio clothing brand na ginawa niya. At malapit na rin ang release nito. Ngayon mga ka-chikka, punta naman tayo kay EnriqueGil. Habang si Liza busy sa global events at music release, si Ken naman ay focus sa bagong project niya, Manila's Finest. Pero hindi pa rin humuhupa ang issue na umiikot online tungkol sa diumano'y pakikipagrelasyon niya kay AndreaBrown. May mga lumabas kasing balita at post na may connection daw si Enrique kay Andrea, pero hanggang ngayon wala pang official comment mula kay Quen mismo. Kaya ayan, nag-aantay pa rin ang fans ng sagot, lalo na yung mga solid LizQuen supporters na gustong marinig ang side niya. Pero mga beshi, habang walang kumpirmasyon, chill lang muna tayo ha. Focus muna tayo sa good vibes at sa success ng dalawa. Ika nga ng iba, kahit magkaibang landas na, parehong winning sa kani-kanilang career. So ayan mga ka-chikka, yan ang one week ganap ng LizQuen. Liza's thriving, Chanel Professor, Bengal, endorsements, and her new single Red Ferrari. Habang si Enrique naman busy sa pelikula, tahimik pero steady pa rin kahit may mga issue online. Kaya comment down below, alin sa mga ganap ni Liza ang pinaka-excited kayo? At anong masasabi niyo sa mga chika tungkol kay Enrique? Pero syempre, keep it classy mga ka-chikka. Dito sa channel nato, Marites with Manners tayo. Huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe para lagi kang updated sa susunod nating one week ganap ng LizQuen. Hanggang sa susunod na chikahan, stay gorgeous, stay kind, and stay updated.